Kasalanan mo man o hindi, expect mo ang taong bayan ay magsasalita. Pero yung pagsasalita na yon, nakikita natin may opresyon na. Hindi na po ito basta-basta. Sa gitna ng mga krisis, sa gitna, may krisis tayo sa kuryente, hindi nila pinag-uusapan yan. Nagtaas ang presyo ng tubig. Nagtataas ang presyo ng pagkain. Sa gitna ng lahat ng ito, ang unang nilang naiisip, baguhin ang saligang batas at patahimikin ang ilang mga taong nagsasalita at nagpapahayag.
Mm.
Saan ka nakakita na gano'n ang reaksyon? Na imbis na atupagin ang solusyon sa mga problema na alam naman nila kung ano yung mga solusyon na yon, ay ang aatupagin nila yung kritisismo. Kung ang mga tao mo hindi nagpo-perform, natural magtatanong ang taong bayan, Mister President, ano na?
Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Bagong Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Tingnan nyo nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulag-bingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan ba ang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga grabe?
Kasalanan mo man o hindi, expect mo ang taong bayan ay magsasalita. Pero yung pagsasalita na yon, nakikita natin may opresyon na. Hindi na ito basta may napipikon, hindi ito simpleng bagay na uh, may nagtatampo dun sa isang sinabi mo, natural yan, tao yan eh.
Mm.
Pero makikita natin may systematic oppression. Hindi na po ito basta-basta.
Hmm.
Halimbawa, uh, alam natin may mga networks dyan na ini-endanger ang prangkisa, may mga na-detain, may mga natanggal sa trabaho
Hmm.
Tama.
gawa ng utos ng isang mataas na opisyales. Tapos, hindi lang yan ha, nagbabayad ang gobyerno or at the very least, hindi nila sinasalungat yung balita na may mga trolls na binabayaran ng gobyerno para atakihin ang ordinaryong mamamayan na nais lamang magsalita at magpahayag ng kanilang damdamin at saloobin. Sa gitna ng mga krisis, sa gitna, may krisis tayo sa kuryente, hindi nila pinag-uusapan yan. Nagtaas ang presyo ng tubig. Nagtataas ang presyo ng pagkain. Sa gitna ng lahat ng ito, ang unang nilang naiisip, baguhin ang saligang batas at patahimikin ang ilang mga taong nagsasalita at nagpapahayag.
Mm.
Saan ka nakakita na gano'n ang reaksyon? Na imbis na atupagin ang solusyon sa mga problema na alam naman nila kung ano yung mga solusyon na yon, ay ang aatupagin nila yung kritisismo. Ang aatupagin, pagbabago sa saligang batas.
Yes.
Na hanggang ngayon, hindi nila ini-explain kung ano ang specifics nun. So, natural, magtatanong tayo, nakikita natin may mga government officials nagpapabaya, sino bang in charge sa tubig?
Yes.
Sino bang in charge sa kuryente? Sino bang in charge sa deteriorating conditions ng ating environment? Marami tayong problema. Pero yung mga kalihim, parang wala tayong naririnig sa kanya. But the buck stops with the leader.
Exactly.
Kasi nasa leadership na yan. Kung ang mga tao mo hindi nagpo-perform, natural, magtatanong ang taong bayan, Mister President, ano na?
Hmm.
Pero anong nakukuha natin? Uh, maswerte tayo kung dead ma lang eh. <laughs> But instead, may oppression.
Yes.
Bakit ganon? May problema, pero you shoot the messenger. It, now, hindi na, binigyan, ito yung maganda pa niya na, binigyan natin ng oras.
Mm.
Hindi po ito first one hundred days. Hindi ito first six months. Patigitig na tayo, magdadalawang taon na. Pero anong nangyayari? Instead of more information, we get less. Instead of more service, we see less. Tapos, nape-play up pa yung leisure ng ating Pangulo.
Mm.
Concerts, parties. Can you blame the people if they are upset? Can you blame the people if they will criticize? But what are the reactions to blaming and criticism? Oppression.
Yes.
If you oppress or you suppress the freedom of speech, pressures build up. And what happens at the end of that? But there is social unrest. We're lucky if it's just unrest. But then eventually these things could zoom towards something else. And we know we are, you know, we, we are no strangers to changes in government. It, we've had in the past, what, forty years, we've had two. And then, but in the beginnings of our government come from a revolution. A revolution also brought about by increasing societal pressures.
Mm.
So he should take a page from previous rulers, those who have turned a deaf ear, particularly to concerns about lifestyle,
Correct.
Mhm.
diba? <laughs>
True.
Yes, yes.
Hindi, it's not something that we should, ano, treat frivolously. The, the, the removal of two presidents were due to the to what people would see as excesses in lifestyle.
Mm.
So maybe he should, it would be a good idea for any leader to remember this.
Mm.
Yes.
We are the people, we look to them to be fair, to be impartial. Kapag nawala yung impartiality na yon, who do we trust?
Wala na.
Who will the people go to?
Sila nga yung inatasan niya. Ibig sabihin, pag umabot na dun sa punto na ang taong bayan ay namemeligro sa estado mismo o sa gobyerno na nagre-representa ng estado, obligasyon ng ating armed forces na protektahan ang tao muna.
Yun.
Norm, diba? Ang, ang security sector, as you call it, the A F P is the, the, the president, diba, is the, the head, the commander-in-chief.
Mm.
And under him are the armed forces. At inherent sa ating saligang batas, ang karapatan ng Estado to protect itself.
Yeah.
Pero ang saligang batas natin may garantiya. Kahit na namemeligro yung Estado, kung ang danger from the state is directed at the people, the A F P must stand to protect the people.
Yeah.
Man, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento ng mga nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Kahit pa bawal magtanong at pulaan si Tambaluslos. People power na, bakit patatagalin pa mga kahayupan ang nasa posisyon? Kung hindi ngayon, kailan pa? Overuse of power ang mga public official natin. Kala mo kung sino mga malilinis. Halos lahat ng panig kay Tambaluslos dyan, mga may kaso at kurap na opisyal. Laban lang kayo, S M N I Anchor. Hindi natulog ang Diyos, may karma din mga yan. Putang ina mo Martin Dugas Romualdez, isa kang tunay na magnanakaw at salot ng bayan.
Ayan.
Sana Lord magka-civil war para mapanagot natin sa kahayupan itong si Tambaluslos. Putang ina mo, matitikman mo ang lupit ng taong bayan. Hayop ka sa dilang hayop.
Hayop.
Huwag niyong ibahin ang issue. Asan yung libro ng mga kongreso? Kuha audit ninyo. Gumaganti lang kayo sa S M N I dahil napahiya kayo sa request ni F P R R D. Buksan ng libro ng audit ng mga expenses ng kongreso. Mas matalino si Doctor Badoy at Ka Eric. Talunan kayo sa debate, kaya napikon. Ayon, pinakontempt ninyo. Pabad karma din kayo. Halos simudin niyo ang puwet ng Panginoon ng kadiliman na si Tamba. People power na yan. May bansa nga tayo. Di naman ramdam na may presidente tayo. Si Demonyang Tambaluslos ang naghaha. Ang sarap ninyo murahin.
Talaga.
Ang kapal ng apog ninyo, mga kongreso. Ang hinahabol ninyo, pera ng taong bayan. Sino na nga ba nagpapatakbo ng bansang Pilipinas ngayon ha? Ayan na naman ha. Nagtatanong lang po, baka kulong na naman. Sobra na kayo, sobrang kitid. Nagsama-sama na pula at dilaw. Maawa naman kayo sa mga Pilipino, pati mga pamilya nyo. Di ba kayo nahihiya, P B B M, ano na nangyari sa'yo? Kawawa bayan natin. Pag ikaw magtanong sa kanila, bawal. Tapos pag sila magtanong, dapat sagutin mo. Kung hindi ka sasagot, alams na. Kapag pinatawag ka, dala ka na ng maleta na may madaming damit. Ang dating bulok, mas lalang bumulok ngayon. Bagong Pilipinas, bagong pulburo. Bagong Pilipinas, hindi bagong Pilipinas. People power na, walang kwenta ang gobyerno ngayon, lalo na ang Congress at ang D O J. People power na talaga ang solusyon. Grabe ka diktador, maging sa pag-imbestiga sa kamera. Kung magpakulong, ganun-ganun na lang. Bawal magtanong sa kanila, kailangan tahimik at sunod-sunuran sa kanila. Sayang ang boto namin sa'yo, B B M. Sa Romualdez na ang nagdesisyon lahat ngayon. At kami mga taong taxpayer na naghihintay kung kailan buksan nila ang libro nila at magpa-audit na hindi totoo. Galit kayo dahil defensive kayo, dahil hindi ninyo binuksan ang libro ninyo para ipakita sa taong bayan kung totoo ba na walang ginawang anomalya.
Tinanggal na ang demokrasya sa Pilipinas dahil nitong pinsan mo. Kongreso na, protektor ng terorista. Maling-mali talaga boto natin mga kabayan. Walang isang salita. Bawal magtanong, lalo na pagkakapirahan ang pag-usapan. Cite in contempt ka ng mga alipores niyang mga honorable daw o. Halatang sumisipsip ang mga ungas na dilawan at kakampinks eh. Ito naman si Wick gustong gusto. Huwag daw magtanong kung paano nila kurakutin ang pondo ng bansa. Walang kwentang Congress, paepal, sakim sa kapangyarihan. Tulad ni Tambaluslos, ito naman si Kuting, biglang nagkasakit kuno, dapat alisin na yan. Hindi matagumpay ang Pilipinas na pamunuan ni P B B M. Worse pa kay Benigno Aquino, ano na, pangarap na matagumpay. Only a dream lang pala. Bakit dictator ang kanyang piniling House of Congress? O M G, mahal na mahal pa ng mga bilihin. Bulsa pa mo ng kaban ng bayan. Yan ang totoong diktador na pasista, pero walang nagwelga. Baliktad talaga ang mga utak ng mga nagpapagamit sa welga. Para may batas na, lese majesty only in the Congress lower house. Bawal tanungin at punahin ang kaharian. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.